Yun, good day sa inyo lahat mga idol. Welcome back to my channel, JherFix nga pala. And today's vlog natin, magte-test lang tayo ng glow plug nito nga Mitsubishi na Pajero. Hindi ko alam kung Pajero ba to, kasi yung kanyang makina ay parang 4056. Okay? So, ang gagawin natin ngayong araw ay papakita ko sa inyo kung paano mag-test ng glow plug, dahil kapag halimbawa malamig yung kanyang makina, hard starting. Okay? So, check muna natin yung glow plug niya kung okay. Gagamit lang tayo dito ng kahit wire, multitester. Ayan, para malaman natin kung good pa ba yung ating glowplugs. So, wag na natin patagalin. Simulan na rin natin. Alright, bago ko siya i-test, kailangan muna natin tanggalin tong metal part na to. Kasi kapag nag-test tayo, sama-sama na yung reading niyan. Kaya, isa-isang gagawin natin. Ito yung 8mm na nuts. Tatanggalin natin yan. Luwagan lang natin isa-isa. Ayan, tinanggal ko lang yung nut dito banda kasi meron siyang terminal ng ating power supply or sa ating heater. Sub natin. Ito na yung ating multitester. Lagay natin sa 200 ohms. Alright. Ayan, siguro naman makikita nyo na yan. <clears throat> Kuha tayo ng mas magandang ground. Doon tayo kumuha sa negative mismo para hindi maglulus. <clears throat> Ground na mismo yan ng battery. Tip ng ating glow plug. 1.5. Tip sa ibabaw. Kita nyo ba? 1.3. 1 point something. Yun ah. Halos pare-parehas lang naman siya. So pare-parehas naman mga lods yung kanyang reading. Nasa around 1.5, 1.4. Mukhang okay lang din naman, pero mas mainam na double check pa rin yan kasi minsan yung tip ng mga glow plugs ay marumi. Pero pagka maglilinis tayo nito ay kailangan na lagyan natin ng penetrating fluid or langis kasi nga may chance na maputol pagka tatanggalin natin.
Kaya medyo delikado yung pagtatanggal ng ating glow plug sa mga diesel engine. Kaya kailangan ito ng mga medyo matagal na process para matanggal yan. Hindi tayo pwede na i-loose kaagad natin or tanggalin diretso kasi may chance na maputol. Okay? So yung mga glow plugs natin ay okay. Then mas mainam na kung halimbawa may problem kayo sa mga glow plugs nyo, pwede nyong i-check yung tip, baka marumi naman, kailangan lang ng linis. Okay? So ganun lang yung pagte-test or pag-check ng ating glow plugs. So may process din tayo na pangalawa, pero siguro kung may multimeter kayo, okay lang din naman, mas maganda. Ganun lang po yung pagte-test and pagbalik naman, yan. Tapos higpitan lang natin. Bale, lalagay na rin natin yung nut dito kasama ng nut ng ating heater wire. So yun lang mga lods. Ayan, bale, ibalik na natin. Alright. Ayan, bale nalaman na natin dito na okay yung mga glow plugs niya. Kapag sa umaga kasi hard starting, isa rin nagiging dahilan niyan is yung glow plug or yung fuel. So pangalawa naman, tetest ko yung fuel niya kung okay. Kasi dito sa kanyang glow plug, okay naman lahat ng resistance. Okay, so yun lang mga lods. Bale, meron pa ako ito troubleshoot dito. Hindi pa natin makuha kung ano yung problema. Maraming maraming salamat po.